Hanapin niyo yung mga pogi, tatapusin natin. Diyan, diyan, banda dyan, tumakbo dyan yung naka-jacket, nakasombrero yun, tumakbo dyan. Tara, tayo na, tayo na, wala na dito, wala na dito yun.
Grabe naman dito. Lahat tayo, tumatanda ng tingin natin may oras pa tayo. May oras pa tayong gawin ito bukas. May oras pa tayong itama yung mga mali natin. May oras pa tayo na ipagpaliban yung mga bagay na gusto natin gawin. Kaso, one day magigising ka, 25 years old ka na. Tapos 25 years na yung lumipas sa buhay. At marirealize mo na 25 years na yon na hindi mo mababawi kahit kailan. Hindi pala practice run tong buhay. At alam mo yung nakakatakot na part, hindi mo siya kayang pabagalin. Pero ito muna. Nandito ako sa Pililla, Rizal.
Tayo ngayon ay nasa Pililla Wind Farm, kung saan gumagamit sila ng hangin para makapag-produce ng electricity. Napakaganda ng mga tanawin dito. Napakaganda ng sunrise at sunset. Isa sa mga pinakamarerekomenda ko na gawin mo dito kapag pupunta ka ay magkape dahil sobrang lamig sa lugar na to. O baka nagkataon lang na pumunta kami. At mag-ingat lamang dahil minsan sobrang baba ng visibility sa daan.
At kadalasan napakahilig nating sisihin yung oras <laughs> na wala pa akong oras, hindi pa ako ready, hindi pa ito yung season or bukas na lang. Pero sa totoong buhay, oras nga lang yung pinakasigurado tayo na meron tayo eh. Hanggang sa pagdating ng isang araw, yun, biglang wala na. At hindi ko naman sinasabing hindi totoo ang burnout. Hindi ko naman sinasabing hindi ako naniniwala na there's a right time for everything. Ang sinasabi ko lang, personally, yung kasinungalingan na may oras pa naman ako, may bukas pa naman eh, yun yung isa sa mga pinakabagay na madaling paniwalaan para sa akin. Kasi nagiging escape siya para hindi ka agad-agad gumawa ng mga mahalagang desisyon o mahihirap na desisyon na kailangan mo ng pagpilian ngayon mismo. 25 years old na ako at sa isang idlap lilipas na lang din tong 25 years na sunod at magigising ako na 50 years old na ako. Sure ako, maaalala ko dun yung mga bagay na sinabi kong gagawin ko bukas na lang, pero yung bukas na yun hindi dumating. Meron akong naaalala na isang bagay na nabasa ko sa Reddit na kung saan tanda mo pa daw ba yung lahat ng mga sticker na hindi mo nagamit nung bata ka kasi hinahanap mo yung perfect spot na pagdidikitan nito, yung perfect toy, yung perfect bag, yung perfect wall. Tapos ang ending na luma na lang yung mga sticker mo at tumanda ka na. Yung ending nakaalis ka na sa childhood mo at lahat. Pero hindi mo pa rin nagamit yung mga sticker mo. Para sa akin, may mas malalim na message dun sa bagay na yun. Kung alam mo naman na tansyado mo yung bagay na gagawin mo, hindi naman masama. Siguro, gamitin mo yung mga sticker mo.
<laughs> At ang rating natin sa lugar na to, Pililla Wind Farm, 8 out of 10. Bakit 8 out of 10? Kasi first of all, madali siyang puntahan. Tapos, napakadaming amenities, merong CR, tapos napakadaming maraming masarap na kainan sa paligid. At so far sa experience ko naman, lahat ng tao na nandito ay sobrang bait and very accommodating. At napakadami naman ng parking kung family kayo na pupunta. Hindi kayo maubusan ng parking. At ano pa ba? Tingin ko yun lang. <laughs> At gaya nga ng pinag-usapan natin sa video na to, gamitin mo araw-araw yung mga sticker na pwede mong gamitin. I-take mo yung mga chances na pwede mo i-take as long as alam mo namang makakapabuti sa'yo ito at tansyado mo naman. So, yun lamang. Gaya kahapon, nood ka ulit bukas ha.